Daniel Gafford sa Lakers kapalit nina Cam Reddish, Gabe Vincent at second round picks. Pero bago yan, sobrang galing nga ng pangalawang anak ni LeBron James na si Bryce James matapos magpakitang gilas sa Hope Hall Classic kung saan siya'y itinanghal bilang MVP. Sa laro nga kahapon, pinangunahan ni Bryce ang Sierra Canyon sa kanilang finals matchup laban sa Team Grayson na nagtapos sa score na 60-46. Nagpakitang gilas nga si Bryce sa opensa at depensa na gumawa ito ng 16 points, 5 rebounds at 4 steals na nagpapakita ng kanyang kahusayan sa loob ng court. May shooting din ito ng 6 out of 10 sa field at 4 out of 7 mula sa 3-point line sa loob lamang ng 17 minutes. Dahil dito, itinanghal din siyang MVP ng torneo. Panibagong milestone nga ito para kay Bryce James at proud na proud nga ang kanyang ama dito na nagpost pa sa kanyang social media na nagsasabing napaka-proud niya kay Bryce at literal siyang napaiyak sa tagumpay ng kanyang anak. Bukod sa kanyang kuya na si Bronny James, si Bryce ay determinadong sumunod sa yapak ng kanyang ama patungo sa NBA. Maraming eksperto ang naniniwala na si Bryce ay may mas solid na laro dahil nakuha niya ang ilang iconic na galaw ni LeBron. Bukod pa rito, mas matangkad si Bryce kaysa kay Bronny na nasa 6'6 na siya kahit 17 years old pa lamang ito, kaya hindi nga malabo na maglaro din ito sa NBA. Samantala, may posibilidad na makuha ng Los Angeles Lakers si Daniel Gafford mula sa Dallas Mavericks kung magdesisyon ang Lakers na ipursige ang trade para sa kanya. Ang Mavericks ay interesado raw makakuha ng isang perimeter defender kapalit ni Gafford, lalo na't sunod-sunod ang injuries sa kanilang lineup. Kamakailan lamang bumalik si Kyrie Irving mula sa kanyang injury, habang si Luka Doncic naman ay inaasahang magbabalik pa bago ang All-Star break. Samantala, si Dereck Lively, ang kanilang starting center, ay may injury din. Dahil dito, nakatutok ang Mavericks kay Lively bilang kanilang pangunahing sentro at si Dwight Powell naman bilang backup center. Sa kabila nito, malaking potensyal ang maibibigay ni Daniel Gafford sa Lakers kung makuha nila ito. Sa kanyang 40 games ngayong season, 17 dito bilang starter, ay nag-average siya ng 11.6 rebounds, 1 assist at halos 2 blocks kada laro. At kamakailan, kahit natalo ang Mavericks laban sa New Orleans Pelicans, nagpakitang gilas si Gafford sa kanyang 27 points, 12 rebounds, 2 assists at 2 blocks na may napaka-epektibong 12 out of 13 shooting sa field. Bagay na bagay siya sa Lakers lalo na't plano ni JJ Redick na gumamit ng 2 big lineup. Sa taas na 6'10", mahusay na rebounder, rim protector at scorer si Gafford na magdadala ng solidong presensya sa painted area. Ang kanyang tandem kay Anthony Davis sa depensa, kasama pa si LeBron James at Austin Reaves, ay maaaring gawing mas dominante ang frontcourt ng Lakers. Ang Lakers ay may kakayahan namang matapatan ang 13.4 million na kontrata ni Gafford ngayong season. May mga perimeter defenders din sila tulad nina Cam Reddish, Gabe Vincent, Max Christie at Jared Vanderbilt na maaring idagdag sa trade package. Ang kombinasyon ng kontrata ni Cam Reddish, Gabe Vincent at dagdagan pa ng draft picks ay tila pinakamainam na opsyon para kay Rob Pelinka. Sa kondisyon ngayon ni Anthony Davis, mukhang mas kailangan ng Lakers ang dagdag na big man tulad ni Gafford. Kayo mga tropa ang tatanungin, magandang addition ba si Daniel Gafford sa Lakers?